Meme Vice, IG Live, bumisita sa kanila si Paulo Avelino at Kim Chiu. Ang saya naman, napapadalas ang pagpunta nila sa mansyon ng mag-asawa. Dahil Sunday ngayon, may chance silang mag-relax muna. Katatapos lang din kasi ng last mall show nila. Paniguradong busy na rin sa mga susunod na araw. Abangers din ang lahat sa pag-guest ni Papi sa Showtime. Mapagtutulungan agad si Kimmy sa pangunguna ni Meme. Ayon nila sa mga komento, wow! Close na close na rin si Papi kay Yayong Perez. Sa bagay, hilig nila ang pag-workout at mga pang-sports activities. Habang sila Meme at Kimmy, chikahan ng malala. Dito mo makikita na pure heart at KimPau. Lahat o kahit sino, kaya nilang pakisamahan, walang etchos, mababait silang artista. Trending nga rin ang isang video na kung saan yung mamahalin na jacket ni Paulo, ibinigay niya sa asawa ni Lovely. Nakasama nila sa My Love Will Make You Disappear. Naganap ito kagabi, kung saan last mall show nila sa SM Batangas o sa Lipa. Ganyan si Papi. Very mapagbigay kahit gaano pa kamahal yung isang bagay. Basta nagustuhan niya ang isang tao. Bilang totoong kaibigan, hindi magdadamot. Ilan lang yan sa mga papuri. Kapag bumuo na rin ng pamilya ang dalawa, mas magandang pagmasdan, kilig overload.